March twenty-three, twenty twenty-three, simula nung naimbitahan ako ng Meta sa ads on Reel. Yan, may ads na ako. Wala pa akong isang, ah, mahigit isang buwan pa lang ako nagre-reels, meron agad akong ads on Reel. Grabe, May seven, kumikita na kahit papaano, point eight two. Relax na relax si Ka X P. Tuwan-tuwa magawa ng reels. Nang bigla na lang, ayun na, na-restricted na. May thirteen, twenty twenty-three, isang buwan mahigit pa lang, binawi na agad yung ads on Reels ko. Gulat na gulat talaga ako noon, hindi ko alam ang gagawin ko. Anong kaso? Unoriginal content. Ay, binawi agad, wala pang isang buwan mahigit. Hindi ko alam yung gagawin ko, gulat ko. Halos maloko na ako ang kaiisip. Ginagabutan ko na yung ulo ko. Tapos bigla ko na lang naramdaman, nakakalbo na pala ako. Halos sumuko na ako at mawala ng pag-asa. Nang bigla na lang. Nagchat sa akin tropa ko, uy, may ads ka na pala. Sabi ko, ya, restricted ako. Tapos wait, tingnan ko lang. Sabi sa'yo na. May ads na nga ulit yung reels ko. Bumalik na uli. Ay, tuwan-tuwa talaga ako noon. Hindi maipinta yung mukha ko. Oh. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko. Kung maiiyak o matatawa na lang ako. Ayan na. So yun, kumikita na uli kahit papano August twenty-nine. Ayan na. Utay-utay lang. At least meron. Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Kaya yun, Marian Rivera. Money, money, money. Alright.